Samahan niyo ako mga lods. Magdilig tayo ng halaman. Ay, nagdidilig pala ako ng halaman dito mga lods tuwing hapon. Pero hindi siya araw-araw. Minsan sa isang linggo, 2 beses lang. Kasi hindi naman talaga ito naaarawan yung ano namin, labas ng bahay. Daanan kasi ito mga lods. Kaya hindi siya naaarawan. Nag-aano lang ako, nagdidilig lang ako tuwing mga 2 times a week or pag sobrang mainit kasi yung siyempre yung singaw, mainit, nagda-dry din ang lupa, 3 times a week. Ganyan, tuwing hapon. Hindi ako sa umaga nagdidilig mga lods. Yan mga tanim ko mga lods na yan, sari-sari yan. May bulaklak, may mga luya, may bawang, may tawag dyan, lemongrass, mayroon din ano tawag dyan, yung pampabango ba sa sinaing. Nakalimutan ko. Comment nyo na lang mga lods kung anong tawag dyan. Yan ang mga tanim-tanim ko dyan mga lods. Kaya napatingin-tingin ako dyan, siyempre daanan. Mamaya, nagdidilig-dilig ako, nagbibideo, eh mawala yung cellphone ko kasi may dumadaan. Yan. Ganyan lang ang ginagawa ko mga lods pag may time ako sa hapon. At saka alam ko na medyo dry na yung lupa, dinidiligan ko lang. Tapos ayan, pagkatapos ko dyan magdilig mga lods, nakita ko yung, habang nagdidilig ako, nakita ko yung aking mga ano, mga, ayan, ganyan lang mga lods, oh. Tingnan nyo. Ilipat ko sana yung phone ko kaso walang stand. Hindi siya makatayo. Para makita nyo. Ganyan lang, isang ano lang talaga yan, isang hilera na paso. Tapos habang nagdidilig ako dyan mga lods, nakita ko yung aking tanim na kamote. May talbos na naman, pero kakatalbos ko lang nakaraang linggo. Kaya naisipan ko kuhanin kasi wala akong gulay ngayon. Anuhin ko lang yan. Magpapakulo ako ng tubig tapos i-blanch ko lang siya sa tubig, okay na. May kapartner na yung aking ulam na niluto. Ako lang naman mag-isa ang kakain ng talbos na yan. Yung mga bata hindi naman sila kumakain kasi tamad sila magkain ng gulay mga lods. Dito sa bahay talaga yung gulay, ako lang talaga laging kumakain. Maganda yung ano, talbos ng kamote mga lods. Siguro naka-4 na bisis na ako dyan magtalbos. Tingnan nyo oh. Tapos ang lambot pa.
Kaya mas maigi din na may tanim-tanim ka kaysa bumili ka. Alam nyo ba yung isang ano niyan, yung isang gulayan is nasa $1 plus or $2 sa palengke o sa NTUC. Ayan. Marami-rami din ako nakuha dyan mga lods. Siguro kung hindi medyo natabunan yung iba kong tanim, mas madami pa yan. Natatabunan na kasi ng mga ano, ng mga luya. Kasi yung mga luya ko lumago na. Mga tanim ko na luya dyan. Ayan.